Ano man sabihin sa atin ng iba, ika'y akin, ako'y sa'yo. Pag-ibig ay hindi magbabago. Habang buhay, ikaw lang at ako.
Hello guys! On the way ako ngayon pa Bacon Tower sa may Makati City. Dito kasi yung paborito namin pag-stayhan ni Brian pag andito siya sa Manila. Dun muna ako didiretso dahil kailangan kong ihatid muna yung maleta ko sa condo para wala nang masyadong dala pagkasundo ko sa kanya sa airport mamaya. Mamaya pa kasing mga tanghali yung arrival niya dito.
Hey guys! <laughs> So ayan, kakadating ko lang dito sa unit namin. So ayan, dumadami na sila. Dumadami na ang ating mga tagyawards. Ito yung tinirhan namin ng 2 weeks din kami dito. Last year. Sobrang ganda kasi niya guys at sobrang komportable kayong dalawa. Glass wall. <laughs> Glass wall. Tapos ayan, tapos may wifi din sila dito. Tapos punta tayo sa taas. Look niya, ang ganda. So, ayan naman yung luggage ko. Ayan. Diba? Sobrang ganda. Ayan yung ilaw na sumasayo ng lumindol. Glass din yun sa taas. So, punta tayo dito. Punta tayo sa taas. Ay! Ay, ang cute! May ano na din. May mga halaman-halaman. Punta tayo dito. Ah, diba? Ang ganda. Yan yung bed. Tapos, ayan. Dati, hindi to ganito, guys. Ayan, may salamin na din. Dati walang salamin. Tapos, hindi ganito yung ayos. Dati. Diba, may extra kaming hanger. May unan, may towel. Hindi ko alam kung if. Tapos, ito naman yung CR. Pinalitan na din nila ng CR, ang pintuan. Dito ganito. Ayan. Diba? Salamin. Tapos, may washing machine. Diba?
So, ayun lang guys. Mamaya pa ako makapag-relax. Bibili din ako ng ice cream cake for welcoming him. Alam niyo guys, hindi siya yung tipong taong maarte. Ayun, kakabalik ko lang galing sa Walter Mart. <laughs> Nakakapagod. Grabe ba? <laughs> Grabe, nakakapagod sobra. Maliligo na lang ako. Kasi grabe, pawis na pawis talaga ako guys. Ang init sa labas. Huwag niyo nang pansinin yung pimples ko. Dahil ganyan yan. Guys, ito na yung look natin. O, diba? <laughs> Oh, ito na yung look natin, guys. O, diba? Padibdiban natin, charot. So, ito na yung look natin. Ayan. Simple lang. Diba? So, ayun guys. Excited na nga tayo. Hindi ko na aayusin yung buhok ko. Okay na siya. Ngayon, susunduin na natin si Mister. <laughs> So, ayan. So, ito na yung look natin. At, gugora na tayo. <laughs> Magbubook na tayo ng Grab. So, let's go! See you in a bit, baby! <laughs>
Sa mga oras na ito, sobra talaga ako excited. Ito kasi yung second meet up namin.
Hi guys! I'm already here in the airport waiting for Brian. Kinukuha niya lang yung mga baggage niya. So, andito ako sa gate 6, arrival exit. And it makes me so excited. Sabi ko magsuot ka na lang ng color orange para mabilis kitang mahanap. <laughs> So, let's see. I'm gonna update you later.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true.